Hello guys, isang mapagpalang panahon. Yan, so meron na naman po tayong nagustuhan, no? Tingnan nyo yung pagbigkis niya. Napakagaling yung pagbigkis niya. So, mapansin nyo, naka ilang ulit siya. Paliko-liko pataas. Kukunin natin to. Yan. So, ito yung para din sa pakikipagkaibigan, panghalina. Mainam po sa pangpaswerte. Yan, no? So, dito siya, umikot dito. Tapos umusbong siya sa itaas. Bumalik sa ibaba. Bumalik hanggang pumunta na siya sa itaas. Napaka ganda ng ano niya, figure. Kaya mainam po siya na kunin. Ito po yung magagamit. So ito po ang yung mga uh, magandang halimbawa kung kukuha tayo ng pangpaswerte. Yan. So kung tutunghayan ninyo, yan. Ito yan sa taas. Ayan. Putulin ko na lang ito para makita. Ganyan na lang natin. Para maipaliwanag natin ng maigi. So, ito yung puno ng baging. Dito siya. At dito siya, bigla siyang lumaki. Tapos lumiit siya bigla. Umakyat siya sa itaas. Umakyat, bumaba na naman siya. Umikot siya dito at hanggang sa bumalik na siya sa taas. So yan. Napaka ano no, para siyang infinity. Yan. So ayan na. So magagamit to sa pakikipagkaibigan at panghalina. So tingnan mo yun, G. May ano, parang libon yun, G. Oh. Yun, oh. Bukawing libon. Tingnan mo. Yan, so yan, ilapit mo doon. Try lang kung bukawi ba siya. Ah, libon ba siya? Libon? Libon?
Dire rin kutob. Libon dito siya.
Libon?
Libon, libon.
Oh, paa. Yan. So, kukuha naman po tayo ng bukawing libon. Yan, yung walang butas. Yan. So, bigla lang kasi niyang dadaan. So, ito talaga nakapaantig sa atin, no? Napakaganda, no? So, forming infinity. <laughs> Yan. Naka otso otso siya. Yan. So, isang mapagpalang panahon. Yan. So, sa larangan ng karunungang lihim, mga kapatid, kailangan mong matuto sa paghanap nito. Lalo sa mga followers natin, uh, yung mga gustong magkaroon ng gamit. Ito yung mga ano, ito yung mga dapat nating matutunan, mga kapatid. Yan. So, bago ka kasi makalapit sa ganitong bagay, para kang tinatawag. Kaya yun ang dahilan na makukuha mo talaga siya. So, marami pa dun siya. Ah, pa rito. Yan.
Madre de Cama, San Marcos, San Lucas, San Juan, San Mateo, uban mo namo aron sa pagtabang namo sa isig katawo. Unya man pag-alagad kaninyo, unya pag-alagad nato sa labing gamhanan. Dalaygon ang Diyos. Paterno sa Torre Putinit Parutas, C M B L Master Power, Victory Life, Hallelujah. Bottom with us in the time. Yes, Adonai, yes, Elohim, yes, Sa Nostrum. Yan. So yan lahat. Pag-usal po ng mga orasyon, yeah, kailangan po natin na hindi natin pagkalaig, uh, kalaigtaan na ano, hindi natin makalimutan na uh, may mga orasyon na pwede ibigkas, pwedeng iba, uh, pwedeng sabihin kahit sa mga ganitong liblib na lugar. Pero meron din po mga orasyon na uh, pang-altar lang, hindi mo siya pwedeng sabihin, lalo na sa mga ganitong lugar. At may mga orasyon din na hindi rapa, nararapat sabihin, lalo na kung ikaw ay maghahanap ng gamit. So yan, isang mapagpalang panahon at hanggang sa muli mga kaibigan. Ito na naman po tagapaglingkod nyo, Karunungan ng Diyos, Tenet Martial Arts. Uh, please like and share, subscribe po sa video natin.